Ay si Mister Lancy mga bossing. Ayan, ah. May dalang isang pumpkin sweater, ah, five. Ayan mga bossing, ah, from Taal si bossing mga boss. Ayan, ah. Ito ay isang pumpkin sweater. Ah. Ayan, mga boss, ah, ngayon ho ay November one, ayan, ah, twenty twenty-five. Kahit ho undas ay tuloy ang ah, bintahan dito sa Lipa City Livestock Auction Market. Ayan. Oh. Ayan ho, kahit holiday ho ay napakarami ang ah, seller at buyer na dumating. Ayan. Ah, undas ngayon mga bossing, yan. Ayan mga bossing, ang ating ah, kaibigan si Boss Kulot ng Padre Garcia. Ayan, ah, may dalang isang ah, dome sweater daw ito. Yan, magkano pare? four five?
Four five asking price.
Ah, asking price. Ah, bali, ah, negotiable ito mga bossing. Ayan. Gandang bulik ah. Hmm. Ay pare Kulot mga bossing. Ayan.
Bulto ang katawan.
Ulto katawan. Ito ay tigti three five mga bossing.
May anim na yatang kabubutawan.
Uh, bali, dalawang piraso ito. Ayan, uh, partida nga three five negotiable. Ayan. Maganda ito.
Hindi tahira lang boss yan.
Mga nasa ten to eleven months ang edad.
Hindi tahira nga ito mo ay kala ko ng five lang.
Parang isa. Ah. Ang isa naman ay dito. Hmm. Ito naman ang isa. Ano? Uh, isang uh, pumpkin ito. Tayo, magkano presyo na yan?
Apat na libo.
Apat na libo ito kay tatay na pumpkin. White-legged lang ito mga bossing yan. Ah. Mga nasa ten to eleven months ang edad, uh, four thousand. Are tayo isang are. Ganun din. Uh, apat na libo rin ito. Ayan ah. Magaganda itong mga daladala ni tatay. Laging uh, quality. Palibasa yung mga materyales ay uh, mga quality. Ayan. Ah, ito, uh, medyo mataas. Ah, ayan ah, mga bossing yan. Kahit uh, holiday ay talagang hindi nagpaawat ang ating mga kaibigan, seller at buyer. Yan, boss. Ah, dami diyan. Mga bossing, ay isang uh, kanawayan ito. Kanawayan na ini na white streamer. Magkano bossing presyo ma?
Walo.
Walong libo. Walong libo daw ito. Ayan ah. Banded pare yan.
Hindi, hindi. Wala, walang bumili.
Oh, walong libo daw oh. Ayan mga boss. Hmm, isang uh, white streamer ng kanawayan.
Sadyang mature na mature po gusto po.
Ayan, mga bossing, ah, dalawang pumpkin. Magkano pa rin presyo na yung manok?
Ibibigay ko na kay tatay ng four five.
four five ang dalawa. Ayun na, four five na lang dalawa. Kagaganda.
Ay, rebulto na.
Ay, oh, gandang manok. Hmm. four five dalawa. Holiday I sell. Ayan.
Ay, gusto niya sa kanay, kasi hindi tayo mapapahiya.
Isa.
Sadyang lamog lang.
Are isa, ah.
Lamog na lamog na kanina pa ho yan.
Pare sa four five sagad na.
Oh, boss, sadyang napakamura na. Bulto naman ang katawan na rin.
Uh, sagad na sa four five. Uh, bali partidang uh, two thousand two hundred twenty-five ang bawat isa. Ayan ah.
Alok sukang cock at saka pula. Na-stop.
Ganda mga manok ito.
Ha? Alin pa? Hindi, hindi naman.
Ayan, mga bossing, isang uh, white streamer na kanawayan. Ayan ah. Uh, ganda nito. Magkano bossing ang presyo?
Huwag ako ha.
<laughs> Hindi, magkano ang presyo na rin?
Sakit natin tayo. Wala mo bubi naman ako kaya nagbibigay ako ng mura.
three K. Ayan ah, tatlong libo lang ito mga bossing.
Ari po yung mga tiga-apat
Isang uh, white streamer na kanawayan.
Kahit
Nasa ten to eleven months ang edad dito. R R C N line daw ito. Ah. Tatlong libo negotiable mga bossing. Bossing, eh, dalawang bulik dito. Boss, kanino kaya ya? Magkano presyo?
Limang libo, dalawa.
Limang libo ang dalawa. Ah, ito ang mga bossing, ah, limang libo dalawa. Mga bulik. Ayan ah, yan ang isa. Oh, nara isa. Uh, bali ay limang libo dalawa. Sa limang libo pare, may bawas pa.
Bawas pa naman.
Ah, may bawas pa. Bali dalawang piraso ito. Paring isa. Kay tat, ah, kay tatay ito from Santo Toribio. Ayan ah. Hmm, bali dalawang piraso. Ayan mga bossing, ah, from Taal si bossing mga boss. Ayan ah. Ito ay isang pumpkin sweater. Ah, walong libo ang asking price. Ah, may tawad na six five. Ayan, nagpapadagdag pala na kaunti. Ah, gandang pumpkin ito. Ah. Bullstag na boss ano? Bullstag na. Ah, okay. Ito. Eh, bossing niya ito. Ayan ah. Gandang bulik. Di banderado mga bossing ah. two thousand five hundred. May isa two five pare, may bawas pa. May bawas pa raw na kaunti. Ayan ah. Gandang bulik. Mga bossing, hinihingi ah, dos-dos, negotiable. Yan. Ganda. Gandang manok nito. May ilang buwan na pare? May ilang buwan na?
Mga pitaw.
Pitong buwan. Uh, pitong buwan ang edad niya. Ayan.
Ganda. Mga bossing, ay isang gray, ay isang nadala sa na white legged. Ah. Magkano tayong presyo na inyong aring isang Ah, three five.
three five.
three five ito mga bossing, ayan, no. three five, may bawas pa naman. Oh, may bawas pang kaunti. Yan naman ay paunang presyo pa lang, ayan na. Ari pa kay tatay isa, ah. three five din tayan.
Dos lang.
Ah, dalawang libo lang. Oh, dalawang libo lang ito kay tatay.
Ukay-ukay na.
Oh, inukay-ukay na daw. Oh, ayan oh. Mura nito oh. Hmm, ah. Ayan mga bossing, isang white kelso naman ito kay tatay na ito.
Tawad ay ikaw ang dalawa.
May bawas sa limang libo.
May bawas.
Oh, may bawas sa lim.
Ito ang tawad sa dalawa.
Ayan. Ang tawad doon sa dalawa ay pitong libo na. Ayan, oh. May bawas daw ito sa limang libo mga bossing. Isang uh, white kelso. Ayan ah. Tatay, bulto katawan. Hmm, tatay. Ayan mga bossing kay tatay, isang lemon. Ayan at lemon eighty-four ang lahi ha.
Lemon eighty-four ang lahi.
Ayan, um, tatlong libo tatay ang presyo niya.
three five hinihingi.
At three five ang hinihingi. Ayan, ah, may tawad ng uh, tatlong libo. Ayan, ah, kay tatay. Isang uh, lemon eighty-four ito mga bossing. Maganda mukha. Ganda. Partidang uh, three five. Ayan, ang gaganda nito. Ayan, ah, partidang uh, three five. Kay tatay na ito. Ayan, ah. Magagandang mga klase ito. Mga lemon. O, isa. Ang isa iyon, nasa pabang iyon. Gandang manok eh. Magkano boss ang presyo? three five. three five nga ito. Ayan. Ayan na mga bossing. Ayan na partida ng tiga tatlong libo. Ayan mga manukan dito mga. Ano ilang peraso. Yun, nabili na. Pugil lamig. Parang isa. Ah, uh, gray. Ayan mga boss, ah, may ilan dito nga bulik. Magaganda itong mga bulik na ito. Ating kukunan isa-isa. Ayan ah. Parang isa ah. Hmm. Bulik. Ganda kulay ng isang ito. Ayan ah. Ganda sukat. Hmm. Parang isa. Ayan, ah, partidang uh, tig uh, three five ito. Parang pa isa ah. Hmm. Hmm, isang uh, red kelso. Mga bossing. Ayan, isang uh, bulik uli ito mga bossing. Oh, ang ganda nito. Oh, papalisayan. Hmm. Ano pa isa. Ayan, ah.
Pa isa. White chocolate naman. Ang mata. Dark white chocolate. Ito pa isa. Ayan na. Napakarami pa dito. Ayan. Ay, si Mister Lance mga bossing. Ayan ah. May dalang isang pumpkin sweater. Ah, five thousand kanyang asking price dito. Yan naman ay negotiable. Yan. Hanggang ah, babawasan daw isang daan pambiling bayaw. Ang ganda nito ha. Hmm. Ayan. Boss, baka may gusto kayong batiin. Ah.
Ang binabati ko ating mga kamanok.
Ayan, uh, si Mister La. Ay, kamusta ang ating uh, farm?
Dito sa Lipa, Batangas.
Ang farm natin, kamusta ang farm?
Ay, okay naman.
Well, marami pa rin buyer na napunta.
Medyo marami namang ano, bayar tayo nakita.
Ayan, marami. Um, anong uh, linyada nyo pinararami ngayong season ito?
Ano, minor, minor blue, saka ano, Kanawayon at Pampinat.
Ayaw na, mga pumpkin at minor blues ang pinararami ni Mister Lance. Saan lang natin makakakuha nito nga si Mister Lance dito sa Lipa? Uh, pakadalang nito nga. Uh, sa susunod na expo sa kuha, magdadala na kayo. Sa, hindi muna.
Hindi mo na.
Ayan na. Uh, hindi daw muna at diba sa bahay pala ay naubos ito.
Ipaparami pa.
Uh, okay. Kaya. Ayan, ayan mga bossing, uh, isang uh, panuksukan kay tatay, dalawang libo, bullstag na ito. Oh. Sa dalawang libo tayo, uh, may bawas pa naman. Kaunti, babawasan pa ng kaunti. Ang ganda panuksukan, oh. Pulang-pulang mukha. Bullstag na siya. Dalawang libo, uh, may bawas na kaunti. Babawasan na kaunti. Ayan na. Quality, oh, mga boss. Hmm. Uh,
Lalo ngayon papasko.
ayan na mga boss. Uh, ayon kay Boss Erwin, napakaraming manok. Ayan, kaya ang kanyang binta ay uh, budget meal. Dalawang libo lang.
Hindi ka na, butang
Ayan, dalawang libo lang ito. Isang alimbuyoging uh, white-legged. Ayan.
Tama, si Pinsan.
Kaya mga bossing, uh, may isang uh, gray at saka isang uh, red kelso na debanderado at isang uh, gray ito. Ayan, kay bossing. Magkano bossing ang presyo?
three K lang.
Uh, three thousand lang ito. Gandang uh, gray nito mga bossing. Ayan ah. Ari pa ito. Isang alim, uh, isang S B R pare.
S B R po.
S B R mga bossing, uh, debanderado. Ayan ah, magkano pare ang presyo ma?
Medium size lang. Sasagad ko na sa two five.
Up, two five lang, sagad na.
Eh, kailangan ng pera natin.
Ayan, ah, two five lang ito mga bossing. Ayan ah.
Medium size lang. Medyo luwag pa ang katawan.
Medium size siya oh. Ganda nito oh.
Isang S B R mga bossing, ibinibigay hanggang two five mga boss. Yan, ah, kay pare kayo.
Muna boss, oh, one eight. Boss, one eight.
Madami itong uh, kuwan sa kanila. Manok may fifty piraso pa raw uh, ating uh, pupuntahan minsan ito. Okay. Ayan mga bossing, isang uh, sweater, uh, sweater dome ito. Yan, dalawang libo lang ang presyo. Mura na to. Uh, one thousand, uh, uh, da, uh, dalawang libo ang presyo. May tawad na boss yan. Natawaran na.
May tawad na, one eight.
one eight ang tawad. Uh, one eight ang tawad mga boss. Uh, ito mga bossing yan ha. Tigwa one five na lang ito. Yan. At gawa ng medyo tanghali na holiday. Bali ay tatlong piraso ito. Yan. Aring isa ah. Hmm. Magaganda nito mga bossing. Ari pa isa. Yun. Yun. Yan. Mga medium size yan mga bossing. Oh, ito naman ay isang kanawain mga bossing. Ayan, ah, three thousand ang hinihingi dito mga boss. Ayan ah. Hmm. Ang pulit ng mga re ay one thousand. Ang uh, one thousand naman ito mga boss. Ayan. Bali itong dalawang ito, four thousand ibinibigay. At ito naman ibini uh, four thousand asking price dito.
Pare, yun na, yun ang videoan mo at kinukuha ni Busik.
Nasaan? Ayan. Ayan.
Pare, sa tatlong tumawad na.
Ayan mga bossing ay isang uh, white Kelso F one mga bossing. Ayan. White Kelso. Pare, magkano ang presyo nito? Ha? six five to? six five mga bossing, uh, pure uh, white Kelso to F one. Ayan oh. Oh, itong isang ito. Ayan, three five naman to. Isang uh, gray. three five at meron din dito isang lasak. Ayan, uh, three five din. Pare pa isa. From Liliw, Laguna ito mga bossing. Ayan ah. Hmm. Yan naman ay mga presyo pala. Ayan ah. Lasak. Uh, gray. Ayan, two five naman itong isang ito. Mga bossing, ito naman ay partidang at tigli limang libo. Ayan, itong yung isa. Oh. Bali ay limang piraso ito. Video natin sa isa. five thousand each. Ito yung isa. Mga high station mga bossing.
Mga bossing, uh, may ilang piraso pa dito mga naka-scratch film. Ayan ah. Kahit ngayon ay November one, ah, napakarami pa rin ang uh, seller na dumating. At saka buyer, napakaraming buyer na dumating kanina. Ayan, ito, at uh, isang bull stag. Ang presyo nito two five mga boss. Ayan, bull stag na ito. Ari naman ay isang uh, Gilmore naman ito mga bossing. Ayan, two five din ito. eleven months. Ayan, ibinibigay na lang ng mababang presyo. Ayan. At ito pa isa, ayan. Hmm. Ayan, ito pa isa. Ang isa ito. Ito pa isa. Ayan mga boss, uh, maya may tayo tayo na rin. At wala na, ubos na ang mga seller at buyer dito. Ayan, wala pa doon sa dulong yun, kaya lang eh medyo mainit-init na. Uh, ganap na alas otso na ng umaga. Ayan. Uh, may sisibat na rin tayo. Kahit undas ay talagang hindi nagpapigil ang ating mga kaibigan seller at buyer dito. Yan, walang hali-holiday. Basta um, hanap buhay.